Yan, so good morning mga farmers. Welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. If you're new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay mga farmers, so for today's vlog mga farmers, ang pag-usapan po natin ay ibabahagi ko po sa inyo yung aking kasagutan sa comment ng ating subscriber, yung ating tagapagsubaybay na si Ma'am Crystal Bariliano. So yung tanong po ni Ma'am is, ano daw ang sikreto para maiwasan yung paninilaw ng dahon ng ampalaya dito sa baba mga ka-farmers. Yan. So yan po ang katanungan ni Ma'am, kaya atin pong bigyan ng kasagutan base po dito sa ating management at the same time sa ating experience sa pag-aampalaya. So yan po ang ating pag-usapan ngayon, kaya samahan niyo po ako mga farmers. Ngunit bago ang lahat, shout out muna sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Most especially to my mentors in ampalaya farming. Oh, as always, no? Shout out Agaw Jopel the Farmer, anak ni Matoy ng Montpellier, Argao, Cebu. At the same time, shout out Agaw Pino Yangurin Kaminadi aka Pinos Vlog ng Alambihod, Argao, Cebu. At the same time from Manatad, Sibonga, Cebu. Kasi yung mga area niya sa kanyang garden. At the same time, shout out, no, Farmer Montijo ng Argao, Cebu. And of course, shout out Tay Bisay. Okay, so maraming salamat idol, bro, maraming salamat sa suporta. At the same time, shout out sa ating kaibigan, yung ating kaibigan na laging nandyan, nakasuporta sa atin from day one of this project until now. So shout out Idol Aquaros in or from Persian Gulf, Qatar. So shout out Idol. At the same time, shout out Lakas ng Negros TV. Okay, so yun po. At the same time, shout out Boss Ayan Vlogs ng Kagay, Sibonga, Cebu, Bicolanong Tagabukid, shout out. At the same time, shout out Jojo the Farmer from Barangay San Antonio, Southern Leyte. Beyond the Farm Channel. Sino pa? Kaparmer Pilot, Bombirong Farmer, Police Farmer, Grigi Farmer. At the same time, sino pa hindi natin na Boss Ayan Dibal, at the same time, yung mga kaibigan natin mula sa Puerto Princesa Palawan, shout out Tabang Vlogs, at the same time kay Idol Rose R. Galvan, at sa mga hindi po natin nabanggit, shout out sa inyong lahat in general kasi hindi po natin maisa-isa, no? Shout out Redondo family ng Duguan, Sibonga, Cebu. Okay. So yun nga po mga farmers, ang topic natin ngayon is ano ang sikreto para maiwasan yung paninilaw ng mga dahon ng ating ampalaya dito sa walling ng ating ampalaya dito sa baba. Kasi yan po daw yung napapansin nila na naninilaw o nagyi-yellow yung dahon sa baba ng kanilang ampalaya. So yan po ang ating sasagutin sa video ito. Kaya tara na. Okay, so yan. Welcome back to my channel, mga farmers. Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So for today's vlog mga farmers, ang pag-usapan po natin is ano ang sikreto para maiwasan yung paninilaw or pag-yellowish ng mga dahon dito sa ating ampalaya, most especially sa walling ng ating ampalaya dito. Okay? Yan. So side by side mga ka-farmers, ano ba ang sikreto para maiwasan ang pag-yellow or paninilaw sa mga dahon ng ating ampalaya, most especially dito sa babang porsyon ng ating walling. Okay, yan. So, shout out, no? Shout out muna. Once again, kay Ma'am Crystal Bariliano. So, thank you so much ma'am for your active participation in my channel. At saka sa pagtatanong, dahil sa mga tanong, dyan po tayo makakuha ng magandang content. Okay. So, first reason is, ano, actually mga farmers, yung paninilaw ng dahon ay marami po tayong considerations na pwedeng magiging dahilan. Okay? So, unang-una, yung lupa natin, yung klase ng lupa na tinatamnan natin, it really matters, no? So, mas maganda yung mabuhaghag na lupa. Sandy loam soil, mas maganda. And then, next is yung land preparation natin, especially kapag gumamit tayo ng ipot ng manok or yung mga dang ng mga hayop. Yan po ang isa sa i-consider natin kasi yun po ang binabasal natin sa ating plots na pagtatamnan natin. So kailangan mga ka-farmers, sa pagbabasal natin, kailangan yung ipot ng manok kapag bago ay kailangan may babad muna sa ulan at init at least 1 month bago po pagtamnan. Okay? Kasi mainit yon. So isa yun sa magiging dahilan para maninilaw yung dahon ng ating ampalaya.
Third reason is yung pagdi-disinfect natin ng ating area. Napaka-importante mga ka-farmers. Kapag nagtanim ka ng diretso tapos yung plots na pinagtatamnan mo na may ipot ng manok or kahit anong dumi ng hayop na ginagamit bilang basal, malaki ang chance na magiyelo. Kasi of course from the word dumi, o, ibig sabihin kapag ka dumi, yun nga, madumi, di ba? So kailangan dahil dumi, di-disinfect talaga. So bago pagtamnan ng mga farmers, kailangan mo undergo ng disinfection. Yun po ang pinaka-importante. So that's the third, no, reason na kailangan i-consider natin para hindi maninilaw yung dahon ng ating ampalaya. Okay? So disinfection, pwedeng gumamit ng chlorine at asin. Okay, 1 kilong asin sa 200 ml na drum, and then i-mix with 1/4 kilo na chlorine. Yun po ang ipang-spray sa plot na pagtatamnan. Ganyan mga ka-farmers. And then next reason is yung pag-i-spray natin mga ka-farmers, most especially po kapag tag-ulan. Ang kailangan mga ka-farmers is mag-spray ng kahit 2 to 3 times sa isang linggo. Okay? So meaning, gamit po tayo ng fungicide mga farmers. Kasi isa sa dahilan kung bakit naninilaw yung ating mga tanim, especially sa dahon ng ating mga ampalaya, ay fungus. Kasi yung fungus makapagsimula ng leaf spot disease. Tapos meron pang bakterya, so pwedeng magkaroon ng bacterial wilting. Kaya kailangan talaga merong pag-i-spray na gagawin, maintenance. So ganyan mga ka-farmers, ano? Yung kasagutan ko mga ka-farmers, base po sa aking experience dito. Okay? So ganyan mga ka-farmers. And then lastly mga ka-farmers, isa sa mga sikreto na ginagawa ko is kapag meron kang nakitang nag-yellow na dahon, immediately remove that one. Huwag kang maghintay na dumami dahil pag dumami, mas malaki ang chance na makapag-spread out sa area at baka maubos yung buong ampalayahan mo, magiging yellow. Okay? So yun po ang ating talakayan ngayon mga ka-farmers. So hopefully meron pong natutulong ito.
At especially kay Ma'am Crystal at sa ating kapwa farmers na nakasubaybay. So yun po ang ating topic. Maraming salamat. At yun po ang vlog natin sa araw na to mga farmers, March 30, 2024. And I hope meron kayong natutunan, nakukuhang kaalaman dito sa ating vlog sa araw na ito. So maraming salamat. Once again, this is Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Bye-bye and thank you. Happy farming.